Mahigit Php109,480 halaga ng shabu ang nakumpiska sa drug suspect sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba ng Gingoog Municipal Police Station, katuwang ang Maneuver Company ng RMFB 10 dito lamang ika-26 ng Marso taong kasalukuyan sa Barangay 18-A, Gingoog City, Misamis Oriental. Kinilala ni Police Brigadier General Jason C. De Guzman, ating Regional Director ng PRO 10, ang drug suspect na si alias Tonyo, 28 anyos at residente ng Purok 3, Barangay 18-A, Gingoog City, Misamis Oriental. Sa buy-bust operation ng mga operatiba ng Gingoog Municipal Police Station, katuwang ang 1001st Maneuver Company RMFB 10 ay nagresulta sa matagumpay na pagkakadakip sa suspect at pagkakakumpiska ng 16.1 grams na shabu na nagkakahalaga ng 109,480 pesos. Naharap ang suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act 2002.
I want to reiterate that our mission goes beyond law enforcement. Let us uphold the values of integrity, respect, and service. Sabi nga, sa bagong Pilipinas, dapat ang komunidad ay laging ligtas.
Mula dito sa Police Regional Office 10, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Remy Sanchez, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.